Tama ka. Pagod na ako. Kasi alam mo kung bakit? Parang hindi na kasi asawa yung turing mo sa akin. Ginawa mo na akong sugar mommy mo.
Sugar mommy ka naman. Di sana kung kukuha ka ng sugar mommy, di sana mas marami akong pera ngayon. Sana mas marami akong gamit ngayon. Sana matagal na ako may big bike. Sana matagal na ako may Raptor. Tulong mo tong kapatid mo ha. Huwag ka na maingay ha. Inaami yung cellphone mo ha. Pag inato ka, matulog ka na rin. Wala ako bukas ha. Sinabi ko sa'yo ha. Yung mga gawain dito. Ha? Sige na. Inaami yung cellphone mo. Baka magising pa yan. Oo pare, kondisyon na to. Ha? Di na ako papaiwan sa inyo. Basta 4 a.m. ha. Sa gasolinahan. Uy, wala pa kasi misis eh. Kasi dapat susunduin ko. Kaso, ang daming tao sa shop kanina. Pinapalitan ko ng gilid para medyo may hatak bukas. Bukas ko pala matetesting talaga yung performance ito. Yung bagong setup ko. Ha? Sige, sige, sige. Okay, thank you. Sige. Yun. Life is boring without weekly joyride with banking. <laughs> Magkakaalaman tayo bukas kung sinong matindi. Ah, ayos yung mga gamit ko.
Dito na pala to. Sabi ko mag-text eh. Pag nakauwi na eh.
Yun, boss! Kain ka na?
Ay nako. Di ba sinabihan kita? Sabi ko mag-text ka sa akin pag nakauwi ka na. Alam mo namang, 2 oras ako naipit sa traffic dun eh.
Eh kasi pagdating ko, inayos ko na muna lahat. Nagluto ko, naglaba, tulog na yung bunso. Eh, tinapos ko na lahat kasi bukas rest day mo eh. Eh, siyempre, alam mo na, rest day mo, rest day ko rin. Pasensya ka na, hindi na kita nasundo.
Oh, aalis ka na naman bukas?
Nung nakaraan pa ako nagsabi sa'yo, tsaka ito isa. Ilan naman ang hiling ko sa'yo na eh. Kailangan ko rin ng pahinga. Kita mo naman yung ginagawa ko sa bahay.
Grabe ka naman, pahinga mo, unwind.
Ano, pagtatalunan naman ba natin to? Ikaw dati ka nasa bahay. Kita mo kung gaano kahirap lahat yan. Araw-araw. Sa bata, sa'yo, sa akin. Linis na lahat sa aso. Hindi mo kaya ibigay sa akin yun? Kaya nga tinatapos ko lahat ng gawain pag alam ko rest day mo kinabukasan eh. Ba, kailangan ko naman mag...
Akala ko ba okay lang sa'yo?
Grabe ka naman. Mag-a-unwind ka, mas pinipili mo pang kasama yung mga barkada mo kaysa sa amin ng mga anak mo.
Na naman tayo eh. Ulit-ulit tayo sa ganyan naman. Pinatigil-tigil mo ako sa trabaho. Ngayon na ako yung nandito, ginagawa ko lahat. Eh, ito na naman tayo, magdiskusyon na naman. Ano ba?
Pinatigil kita? Ha? Nakakalimot ka ata. Di ba kaya ka tumigil sa trabaho dahil sabi mo gusto mo magpahinga? Tapos kaya pinush mo ako dun sa trabaho ko dahil nalaman mo na mas malaki yung binabayaran sa akin na kampanya.
Eh na, di ba? Ano gusto mo? Nagkatrabaho tayo parehas. Kukuha ng katulong na kailang katulong tayo. Di ba? Nananakit ng bata. Hindi marunong magluto. Hindi marunong maglinis. Tapos bali ng bali. Kaya nga mas pinush kita eh. Kasi kahit dalawa tayo may trabaho, kung magbabayad na naman tayo ng katulong na ang daming palpak, ganun din eh. Hindi pa tayo sigurado sa dalawang bata. Walang asikaso maayos. Oh, tapos ngayon, ito na naman. Ba't ganyan kapag pagod ka?
Alam mo, tama ka eh. Tama ka. Pagod na ako. Kasi alam mo kung bakit? Parang hindi na kasi asawa yung turing mo sa akin. Ginawa mo na akong sugar mommy mo.
Maka-sugar mommy ka naman. Di sana kung kukuha ka ng sugar mommy, di sana mas marami akong pera ngayon. Sana mas marami akong gamit ngayon. Sana matagal na ako may big bike. Sana matagal na ako may Raptor. Grabe ka naman. Yan ba yung tingin mo sa akin?
Eh kasi hindi ka makakilos eh. Hindi ka makakilos nang wala kang kapalit na luho. Kada galaw mo, kada linis mo, kada paligo mo sa bata, kada hain mo ng pagkain nila, kailangan may kapalit.
Tayo? Hirap naman ng ganito. Parang hindi mo pala na-appreciate yung ginagawa ko.
Ni asawa mo ko. Mga anak mo yung mga inaasikaso mo. Obligasyon ang tawag dyan. Kaya dapat hindi ka nagbibilang.
Alam mo, kung tutuusin, dapat marami na tayong ipon eh. Dapat ikaw nagninegosyo ka na lang dito sa bahay eh. Pero bakit wala? Ang dami mong hinihingi. Bibili ka ng sapatos kasi maglalaro kayo. Paulit-ulit mong ginagawa, pinapagawa yung motor mo. Kung ano-ano mga accessories binibili mo dyan. Imbis na nakakaipon tayo, pang negosyo mo na sana yun dito sa bahay. Para dalawa tayong kumikita, pero anong ginagawa mo? Walang mapupuntahan yung ginagawa ko. Punta kayo ng punta dyan sa Marilaque na yan. Hindi mo ba alam yung nararamdaman kong takot pag napunta kayo dyan? Baka mamaya, ikaw na yung isa doon. Ikaw na pala yung isa na aksidente doon.
Hindi naman mangyayari yun. Alam mo naman kung gaano ako kaingat magmotor eh.
Ikaw maingat ka. Pero yung mga ibang kasama mo, wala akong tiwala sa mga yan. Lalo't pugad ng aksidente yun. Ibis na tayo lang nag-a-unwind tuwing day off ko, tayo ng pamilya mo, mas pinipili mo yung barkada mo. Tapos kinakatwiran mo pa sa mga yan. Suportado ka ng mga magulang mo sa ibang bansa. Bakit? Nahihiya ka? Nahihiya ka na ako lang yung sumusuporta sa'yo? Na ikaw na lang yung nasa bahay? Bakit kasi mas pinipili mo maging mayabang kaysa maging padre di pamilya sa atin? Sobrang special naman yan mga barkada mo na yan. Pero ni isa sa kanila walang nagbigay ng luho mo. Ni, bilang asawa, may responsibilidad ka rin sa akin. Lalo na pagdating sa peace of mind. Ngayon, kung di ka pa rin natauhan sa mga sinabi ko, <laughs> kausapin mo yung sarili mo. Tignan mo kung kaya mo makita sa mga anak mo yung naramdaman mo nung naghiwalay yung mga magulang mo.